Hello guys! Magandang araw sa inyo, and for today's chika, ito na nga at dumating na ang araw ng aming lipat bahay, guys. At itong mga laruan ni Patantan ay sobrang dami talaga. Kaya ginawa ko na guys is pinagbabalot ko na sa isang plastic yung mga gamit namin para bukod-bukod na siya at madaling hakutin ng mga maghahakot ng gamit. Hindi ko rin alam talaga kung bakit ba napakarami naming gamit samantalang wala pa naman kaming sariling bahay. So ayan guys, para sa mga nag-a-apartment pa lang ng bahay, huwag niyo masyadong damihan yung mga gamit nyo kasi ang hirap maglipat bahay tapos ang dami nyong gamit tapos hindi mo alam kung magkakasya ba yung mga gamit nyo doon sa lilipatan nyo. So yun lang ang maipapayo ko sa inyo guys. Super happy ako guys kasi finally eh makakapagbukas na kami ng aming small business doon sa aming lilipatan. Pero at the same time eh nalulungkot din ako para sa mga pusang ito kasi guys inaalagaan ko sila pero hindi ko sila totally inaalagaan na pinapapasok sa bahay. So hindi kasi syempre concern ko pa rin is yung health ni Patantan kasi ayoko na makagat siya or makalmot. So yun yung kinatatakutan ko kaya ang ginagawa ko lang is mahilig ako magpakain sa kanila. Sa lahat ng pusa dyan sa labas na yan guys, every night talaga nagpapakain ako ng mga cats. At pinapakain ko rin yung dog na yun, yung nakatali. Minsan kapag wala yung amo niya. So yun yung iniisip ko guys na kapag lumipat kami, so kawawa naman sila kasi wala nang magpapakain sa kanila every night. Pero ganun talaga guys, wala akong magagawa kasi hindi ko naman sila pwedeng isama dun sa lilipatan namin. So sa ngayon kasi ayoko talagang mag-alaga ng mga kahit anong hayop. Kasi guys, para sa health ni Patantan and sa kaligtasan niya rin syempre. Pero alam niyo ba guys, na sobrang hilig ko talaga sa mga pusa noong kabataan ko. As in guys, dun sa firing range kasi bukid siya yung harap, ginagawang tapunan ng mga tao, ng mga hayop. So usually mga kittens. So dun nila tinatapon. So every time talaga na may naririnig akong umiiyak na cat doon, so nagdadasal talaga ako na sana maligaw sila sa bahay namin and aampunin ko talaga sila. Lahat yan guys, wala akong pinalagpas, inampun ko lahat. Kaya yung nanay ko, yung mama ko, galit na galit siya sa akin guys every time na mag-aampun ako ng pusa. Kasi alam naman natin na ang baho talaga ng poops ng mga pusa, 'di ba? Napapasabi na lang yung mama ko noon ng, "Takutin mo yung pupo niya na, alam mo babaho ng tae niyan eh." So ganun guys, as in galit na galit siya. <laughs> Alam niyo ba, nangarap din ako na magpatayo ng ampunan ng mga pusang ganun guys, naliligaw, mga inaabandona na. So ganun.
A few moments later.
Nandito na nga kami sa pwesto guys, na lilipatan namin. So inantay lang namin yung truck kasi hapon na sila naghakot kasi alam niyo naman guys na sobrang init talaga ng panahon and mahirap yung maghahakot-hakot tayo ng mga gamit and ayan nga, natirik yung araw. So hapon na to, mga 4 p.m. So ayan, <laughs> makikita nyo dito guys kung gaano kadami yung aming mga gamit.
As in guys, nakadalawang balik tong truck na to. So yung truck and yung driver is thank you po sa pagpapahiram ng truck and thank you din po sa pagdadrive. So ayan si Kuya Ronald kasi hindi na siya nagpabayad sa amin. So thank you so much and sa mga, ayan, tumulong maghakot yung mga pinsan ng asawa ko and syempre sa kapatid niya rin. So ayan, maraming salamat sa inyong paghahakot. So ito guys is yung pangalawang balik nila. O ayan, 'di ba? Ang dami naming gamit. So nung una guys, kumpiyansa pa ako na magkakasya lahat talaga ng gamit namin dito sa bahay kasi ang laki-laki niya nga tignan. Pero nung nagkagamit na guys, as in sumakit na yung ulo ko kung paano ko pagkakasyahin yung mga gamit namin. After maghakot nila guys, nagpamerienda kami sa kanila. Syempre hindi mawawala itong pamerienda natin sa kanila bilang pasasalamat sa pagtulong nila sa amin na magbaba ng mga gamit kasi hindi naman talaga biro yung mga hinakot nilang gamit guys. Mabibigat yun, lalong-lalo na yung mga Dora box kasi siksik talaga sa mga damit yun. Dito naman sa loob ng bahay guys, eh, every time nga na may dinadala silang gamit, so ako na yung nag-aayos dito sa loob ng bahay. So ayan guys, itong kwarto nila dati is gagawin nga namin kusina. So dito ko na rin nilagay yung dining set namin. Hindi pa talaga siya magkasya kanina guys. So pinilit ko lang guys, binuhat ko pa, inangat ko pa kasi masyado siyang malapad para dun sa pintuan. So ayun, tapos dito guys natutulala pa ako kasi hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin din yung aming sala set. Kasi yung sala set namin guys is bamboo siya. So malaki yung space na masasakop niya. Dito talaga ako sa sala set nahirapan guys kasi hindi ko alam kung tutugma ba yung ayos ng bahay namin, kung maganda ba tignan. And syempre itong mga laruan pa ni Patantan guys, yung mga laruan kasi ni Patantan, hindi ko rin alam kung paano ko pagkakasyahin kasi dalawang sako siya. <laughs> Ay naku guys, ang hirap din talaga pag naglilipat bahay ka tapos hindi mo nga sure kung paano yung magiging ayos mo sa bahay nyo. Pero in the end of the day guys, eh napagkasya ko naman lahat ng aming gamit dito sa loob ng bahay. So ang hirap din talagang maglipat serye kung <laughs> ang dami-dami yung gamit guys. So ayun guys, na-share ko lang sa inyo itong aming bagong simula. So sana sa susunod, pag lumipat kami ay sarili na naming bahay. And sana mag-success kami dito sa aming sinimulang business. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye!